In USA.
Sadik, ang axle, pag kumaliwa ka at kumanan, paabante ka dandahan, maririnig mo yung tunog. Ngayon, katulad ng axle na ito napabayaan, kahit anong grasa na ilagay natin ng original, hindi na po siya marirevive dahil sobrang tuyo na yung grasa at marami ng buhangin. Pero kapag mahina pa lamang ang tunog at maiksi pa lamang ang butas ng ating mga boots, pwede natin siyang i-repack, lagyan ng bagong grasa at makukuha natin ang ganitong problema. So, salamat guys! May dalawang mekaniko nagtago sa air cleaner. Ganyan kasipag ang mga <laughs> mekanikong yan, dalawa na yan. Kaya mag-ingat ang ating sasakyan sigurado. Kapag ang ating pong pinaparkingan ay maraming mga kaibigan, sira ang ating wiring.
Hello? Wala ka ano?